Berde ang dugo niyan. Ang animal na yan, pebot, pebot, pebot.
Para magsasyapaw lang eh.
Pare, ano tawag dyan sa shit na yan?
Na? Green peas.
Parang...
Green peas.
Parang hook shot lang.
Diba?
Hindi, ano yan, hook shot, hook shot.
Ang galing ng bartender eh.
Hook shot, hook shot, Smash it.
Hook shot.
Yan o. Tapos iganon-ganon yung baso, smash.
Paano, paano?
Ganun yung baso, oh. Smash, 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 smash.
Ah.
Tanga po talaga to.
Wala kang gagamitin na baso pang chaser.
Ito ang masarap. Tungguray.
Tanga, tangke.
Tanqueray.
Tanqueray, Tanqueray.
Tungguray ang po.
Putang ina, turay na ako, turay na ako.
Ang ina, gumagawa ng sarili brand eh.
Tangke yan. Post lang.
Brad, naka-video ka.
Uy, post lang daw yung gamit.
Papost ko sa video to. Sabihin tungguray.
Tungguray.
Tanggaray, tsaka agua bendita.
Agua bendita.
Pinag-aalo. Gin sa agua. Gin sa agua.
Di ba? Ibibigay ko dito yan, oh. Kay Ronel. Putang ina mo ka, Ronel. Ronel!
Paano kaya malalaman? Hindi pa naman ang sandwich.
Ano man to?
Pakita mo muna rito kung ano yan.
Teka lang, medyo maputla na to eh. Ano?
Maputla na.
Ayan ang tinatawag na low blood.
Sadya, sadya.
Shawarma.
Low Brad Green Hawk.
Peace.
Ano, ano na to? Yung ano?
Low blood.
Brad, yung mancher. Mancher na to eh.
Mancher yan.
May cheese.
Ang tawag dito sa sauce na to?
Ang tawag sa sauce, sauce na yan.
Oh, sour cream.
Sandali.
Ano? Ayan, yan, yan.
Yan.
Pero yung sour cream ko,
Yung tawag sa sauce na yan, alam mo yan.
Ano yan?
Ano, ano?
Huli pare.
Sour cream nga.
Base lang, base lang yung sour cream. Pero yung ano siya.
Tama.
Ano tawag dyan?
Ang tawag dyan sauce, hindi yan sauce eh.
Ayan.
Ano yan?
Saucy.
Diba?
Hindi yan, hindi cream yan.
Ah, ano yan?
Ang tawag dyan, kapitan? <laughs> Sandali, Brad.
Kapitan, ano masasabi mo, kapitan?
Yan, nakatuto yan.
Nangangagat na.
Kinain. Kinain.
Kikita mo tong malibo na to. Ah?
Pakita mo, pakita mo yung mga Brad,
Yan,
Yan ang epekto pag nagpunta ka ng barangay.
Sa ano sa baba, Brad. Pakita mo lahat ng alak. Brad, isa-isa mo, iangat mo.
Yan.
Oh. Pakilala mo, pakilala mo.
Yan, yan ang bartender ng barangay.
Bailey.
Tapos,
Ihalo mo yung Baileys sa...
Yan. Tutorial yan, tutorial, tutorial.
Ah, tutorial yan. Demo yan eh.
Ah.
Tingnan mo ka, makinig ka. Malibo.
Hindi.
Tsaka Baileys, paghalo mo. Sabihan mo ng balls.
Balls.
Pakita mo muna yung
Amaretto, amaretto, amaretto.
Yan. Nakikita mo yung kulay na yan. Ah?
Ang tawag dyan, forever life.
Forever life.
Ano, tapos na ako.
Ang dami mo naiisip
Ako.
Hindi, hindi forever life to. Forever living.
Ay, si ano naman. Oh.
Ay, ayoko.
Marketing yan, pre, ah.
Ayun, naka-video ka na. Ayaw ka pa.
Alam mo yung kulay na yan, heartbroken yan eh.
Heartbroken.
Oo, oh, kaya itagay mo yan, Brad.
Pero gaganon ka muna, oh.
Ang tawag niya, face.
Tawag dito.
Pinapatay mo eh.
Heartbroken.
Heartbroken.
Yan yung kulay na nagtatai eh.
Tangina, baka magtae ko rito, brad.
Ganyan yun eh.
Broken hearted dyan eh. <laughs> Nagtatainga naman daw, pre.
Ayun.
Yun, no? Oh, sabay puso, sabay heartbroken.
You know? <laughs> Parang Padilla, no?
Sabay heartbroken. Oh, di ba? <laughs>
Dola puso.
Galing.
Kompleto rito ah.
Ah, ano naman yan?
Kompleto rito.
Ano naman yan?
Hoy, ang bartender natin, oh, meron namang orange,
Ah, may
Tangina, may
oh.
orange juice.
Oh, may orange juice na.
halo na, oh.
Dapat kanina pa ako rito.
Iba na to, iba na to.
Brad, taklo ba?
Orange and cucumber.
Brad, taklo.
Cucumber yan, oh. Orange and cucumber.
Brad, taklo ba mo tiyan mo, Brad?
You know?
Diba? Cucumber.
Parang ganda ng kulay ah.
Ano pa? Ano pa?
Wala na.
Yan, yung...
Malasado ah.
Wala na Diyos ng inchik.
<laughs>
Oo.
Brad, Brad, masarap yan pag uh, sa haluan mo ng latak.
You know?
Puta, magiging alien tayo ni...
Ayun, oh, sa baso.
Ah!
Yung latak, Brad, masarap yan.
Latak, latak.
<laughs> Masarap yan pag haluan mo ng latak.
Leng!
Napoleon. Sail away.
Stay away from me. Yan yung, yung, yung tawag dyan sa alak na eh.
Kaya may Napoleon.
Stay away from me.
Walang siling. Walang siling.
Oh. Kasi nila yung alak.
Leng, leng.
Try mo muna, try mo muna, try mo muna.
Oh, shit!
Oh, shit!
Tong ina nag-i-English.
Parang may agad, oh.
Ang, ang tawag yan, ang pangalan niyan, shit.
Oo, sinasabi ko sa'yo eh.
Spoken dollar, man.
Oo nga, mas nga oh. Eh, tingnan mo pre oh.
Tingnan mo naman kasi mo shit!
Pag matindi kasi parang nagtatay sa'yo, di ba?
Dollar, oh.
Ay, oh, parang...
May tubol-tubol yan, may tubol-tubol yan.
Tingin natin, tingin natin, tingin natin.
Parang Alam mo yan yung parang buo.
Yan, sago-sago, Oo, ay, ay.
Yung parang naging taho.
Ew!
Parang yung parang yung nilabas lang na ano, oh.
Mga isang linggo nang binabad.
Malinis yan, pre.
Ow!
Inumin mo yan.
Hindi, yan. Hindi.
Hindi, malinis yan, shit yan eh.
Hindi. Pero imagine mo na lang, parang nilagay lang sa lalagyan yung ano, yung nilabas na
Mga isang linggong binabad na yan eh.
Ayun nga yun.
Binuro yan.
tapos yung iinumin mong ganyan, no?
Ay, ay, ano, pilinggera na?
<laughs> Wala pa. Lasang mangga yan, huwag ka mag-alala.
Oh, pilinggera na,
Pilinggera na?
Ano?
pilinggera na.
Ha?
Ah!
Ay, namara na.
Pilinggera na?
Pilinggera na nga.
Pilinggera ka?
Ayan oh, oh.
Parang ayaw ko talagang inumin.
Ay, pinapahaba yung film oh.
Inumin mo yan, oh, parang tamod ni Makoya.
Pinapahaba yung film oh.
Hindi.
Hindi na ma-upload sa Facebook yun, ang haba na niya.
Yan o.
Ay, ay, bubuo, oh, bubuo.
Yun oh, ay, lumulunok pala
Oh.
Ina, sarap.
eh.
Ah, bubu.
Lumulunok oh.
Ah, nag, nag,
Di ba ganun yun? Pag ano, hinalo mo sa tubig, bumubuo.
Oh!
nag,
Ay, may, may whip,
Sino mahal mo? Si Makoy, si Ivan?
Si Ivan.
may whipping cream ba si ano? Si pa, gagawa tayo blowjob.
Ah?
May whipping, whipping cream si ano?
Ano ka? Martir ka? Meron, Brad.
Martir.
Tingnan natin kung may whipping cream.
Abot pa ba? Ano ba, ano ba mga pangangailangan nun?
Blowjob. Gagawa tayo blowjob.
Ano ba requirements nun? four gig?
Yan, oh.
Brad, may whipping cream ka?
four gig na RAM?
Ano naman yan? Coke tsaka orange?
Whipping cream? Wala kang cream dyan.
Orange sakto.
Walang whip. Ay, walang whipping cream. Ah, ako ga. Ayan, ayan.
Yan, Brad, oh. Tingnan mo yung
Kausapin mo si Bas.
Malibo, try mo malibo.
Si Paps. Kausapin mo si Paps.
Hindi, mamaya. <laughs> Ah, malibo.
Tapos lalagyan ko siya na.
Wait lang, teka lang. Pa pakita mo muna kasi yung brand bago mo, ano, isalin.
Ganito ang mga bartender sa Korea.
Yan, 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 yan.
Putang na parang
Ito tinatawag na bagong blowjob.
Yan, di ba?
Talo mo pa yun sa mga, sa mga bara.
Ang tawag dyan, chupa pempem.
Chupa pempem. Chupa pempem. Chupa pempem.
Teka lang. Para ano, soft drinks na nag- para soft drinks na nagyelo.
Chupa pempem.
Chupa pempem yan. Yung tangod na nag... Alam mo yan, yung mga pitos yan eh.
Ay, yung-
Nakikita mo yung bubo na yan, pitos yan eh.
Yung umihiwalay sa tubig, no?
Yan. Di ba?
Yan, no?
Yun, may float, may float pa.
diba?
Ano, may float.
Toppings, Brad.
May float.
Susubo mo ngayon yan, pag ganyan sa kukunin mo, Brad.
Di ba?
Tirahin mo na, Brad.
Okay, Brad. Sino ba
Tirahin mo na, Brad, oh. Sus- Kukunin mo yan sa bibig mo, ah. Kukunin mo yan sa bibig mo.
Para sa bartender yan.
Ayan,
Oh, siyempre, bartender yan.
Oh, Brad, kayo naman na magkuha, kayo naman na magkuha.
Bartender ka, ikaw inom.
Titira. Ikaw titira daw. Hindi. Lalagyan mo ng tofu yan.
Yan.
Siyempre, kailangan lasa, lasa.
Lalagyan mo ng salt yan.
Ay, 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 Ayan.
Di ba? Tapos lalagyan mo ng toyo yan.
Sindihan mo, sindihan mo, sindihan mo.
Sindihan natin ng konti para
Sindihan mo yan.
Parang imposible ko yan.
Ayan, natutunaw na. Yun, yun, yung natutunaw.
Sindihan mo na, okay
Ano yan? Burnt sugar.
Huwag mo kunin, Brad.
Wag, wag, wag daw hawakan. Sa bibig mo daw kukunin.
Inom yan eh.
Oh. Ayan na.
Oh. Hindi blowjob eh.
All in one.
Pa-vacuum eh. Binacuum eh.
Binacuum.
All in one.
Ano lasa?
Yummy.
Nakakatingin.
Parang, ginanaan ng pare ko. Pare ko, parang ginanaan ka pare ko yan.
Pare, parang
Ayun o, parang talaga nakita ko sa mga mata mo eh. Ang mata niya, ang nakikita. Nakita, sa, nakita ko sa mga mata mo ang mata niya ang ilita.
Kita mo? Bibigyan kita ng sakto lang.
Oh, ano naman
Sakto lang.
Ha? Diet zero.
Ilang minutes na yun?
Bawi, bawi.
Ilang minutes na yun?
eight minutes.
Eight minutes.
Na zero pa.
Ang daming coke ah.
Daming coke.
Ang daming coke, ang daming coke.
Diet zero nga eh.
Nagkadayaan na.
Diet zero yan.
Lasing na siya talaga. Grabe, Malibu with Coke with Baileys. Shit.
Dahil ikaw, Jules, pinagtitripan mo ako. Patawa-tawa ka dyan. Di ba? Mas masarap kaya Yan, no?
Hindi- hindi ko na maalam yun.
Tapos lalagyan mo ng toyo.
Naku.
Sarap na yan.
Don't forget to add sugar.
Tapos,
So, ah!
Topping ng cream, oh.
Ah, ah, paano niya inumin daw yan?
Tagay niya.
Ganun din.
Ang tawag dyan, suicide.
Julius, hoy!
Oh, ayan.
Kailangan talaga oh.
Suicide yan, suicide, suicide. Suicide. Yan ang tinatawag na suicide, yan, no? Hindi.
You know? Parang nalilibugan ako pre. Pre. Nalilibugan ako.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Natatamaan ako!
Dahan-dahan ka na pre.
Nakumbinsi na ako eh. Masarap to eh.
Teka lang, isa-isa yan. Ganyan dapat lahat, isa-isa.
Kasi kung hindi masarap yun, maduduwal ako eh.
Oh, oh, oh. Wala. Ayos tol.
Maalat para.
May kasama dyan.
Nalibugan ako doon ah.
Deep Blue Sea.
Pwede.
Ikaw ulitin mo nga.
Sa'yo naglagay ang dami asin eh.
Ang dami ah. Deep Blue Sea pare.
Ano yung tawag ng Deep Blue Sea?
Dead Soul, ah, Dead Sea. Dead Sea.
Dead Sea. Parang nasa Jordan River.
O, sino na susunod? Si Brad Gilbert na.
Deep Blue Sea.
Si Brad Gilbert na susunod.
Brad Gilbert.
Oh, tingnan mo ah.
B B O.
Uy! Huwag mo nilagyan niya!
Lotion niya po yan.
Ano yun? Huwag yan! Bala, gago!
Huwag mo, bahala ka sa ulo.
Wala lasa niyan, gago.
Oy!
Ang tawag dito, pagsubok.
Pagsubok.
Ay, lo, lobat na. Lobat na to.
Ang tawag dyan, pagsubok.
Pagsubok.
Brad, Alvin, lobat na.
Pagsubok.
Pagsubok na.
Pagsubok yan.
Sinagad mo, mami.
Tama, Brad. Bagay na bagay pagsubok.
Hindi, kasi dry yung lips niya. Bro, kailangan niya ng lotion.
Hindi yan po.
Lobat na.
Naging pagsubok. Lobat na.
Oh, palobat. Lobat.
Pagsubok.
Pero pwede pa.
Hindi
Hindi na ba? Oh, Brad, tingnan mo.
More than ten minutes na.
Putang ina, Brad.
Ito, ang sarap na na.
Ano ulit tawag doon sa ginawa mo?
Pagsubok. Putang ina, ano mo ng lotion?